Ito, pakiusap ko to. Magi, sa mga nagbabakasyon po sa Pilipinas, na galing sa ibang bansa, mahalaga to kasi hindi nyo kaya sabihin to. Okay? Pag meron kayong kamag-anak na nagbabakasyon po from abroad, huwag nyo asahan na pag inimbita nyo sa bahay ninyo yan o kaya may kainan, siya lagi maglalabas. Pagpahingahin nyo naman yung tao. Diba? Lalo kapag tao, buwan-buwan na kayo pinapadalan, diba? Pag nandito sa Pilipinas, kayo maglibre. Tama, di ba? Pagluto nyo na masarap, ano to, uh, pagsilbihan nyo ng maayos, di ba? Kasi galing sa ibang bansa yan, pagdating ng Pilipinas, nagbabakasyon yan, di para magpagod yan. Nagbabakasyon yan para ma-relax naman kahit papano. Tama, di ba? Di ba, no? Oo. So, kumbaga, wag, alam niyo minsan, ayan yung sakit natin mga Pinoy eh. Pag may inuman, bawa, sampung magkakaibigan. Di ba? Sampung magkakaibigan. Isa doon, galing ng bansa. Yung siyam doon, nagtatrabaho sa Pilipinas, sampu may trabaho lahat. Try mo magkape yan. Sino saya? Sino, sino sagot? Yung galing abroad. Bakit? May trabaho kayo lahat. Di ba? Oo. So, yun lang ha mga pangga. Sinasabi ko to kasi Pasko na naman po. Ito na naman, hahanapan nyo ng regalo yung mga tita nyo, tito nyo, ate nyo, kuya nyo, nanay nyo, tatay nyo na nagtatrabaho sa ibang bansa. Etong Pasko na to mga pangga, hayaan nyo naman na yung bonus nila, kanila naman. Huwag nyo nang hingiin. Maghahanda kayo sa Pilipinas, yung mga kamag-anak nyo sa abroad, diba, magpapasko mag-isa, hayaan nyo na pakinabangan nyo yung bonus niya. Total, kayo naman sa Pilipinas, ang kakain ng handa, huwag nyo na hingin sa nasa abroad. Tama, di ba? Hayaan nyo bumili ng bagong gamit, bagong sapatos, kumain mag-isa, kung mag-isa man siya doon, kasama ng mga kaibigan, ng masarap, huwag nyo na pong hingiin yung bonus niya ngayong Christmas season.
One, two, eight, eight.
Kanya na yon. Diba? Ate, sa Pasko, darating yung mga classmate ko sa bahay namin, baka pwede tayo mag, ano, maghanda ng ganito.
You drink a Panadol? Maybe hair blood.
Huwag makapal mukha.
White blood.
Alam nyo, hindi kasi kayang sabihin to ng mga nasa abroad. Ako na lagi nagsasabi. Ah, uh, kung meron kayo sa ibang bansa, buy something for yourself.
You want to
If you want to save it up, save it up. But just buy something. Huwag nyo lang basta, di ba, ibigay ng ibigay, no? Tandaan nyo, kung all year round, nag-provide kayo for a family, di ba? Hindi nyo, hindi nyo masarili ang asawa at anak, bawa, nanay mo, tatay mo, okay lang yun kung obligasyon mo yun, walang masama doon. Pero ngayong Pasko, yung panglabing tatlo sa labing dalawang buwan na sweldo mo, yung panglabing tatlo kasi bonus naman yan, kung meron ka niyan, sa'yo na yan. Mag-upgrade ka ng telepono.
Four.
Di ba?
Still too much?
Oh, bili ka ng bagong panty. Bakit?
Too much?
Eh, kailan ka bumili ng bagong panty?
Where?
Natatawa kayo sa akin pero, di ba? Ni panty bra, hindi nyo ma-upgrade minsan kasi puro padala. Wala naman nakakakita. Wala naman talaga sino makakakita. Alam ang post mo yan.
Pera nyo yan, yung mga bonus ngayong Kapaskuhan. Pag may kamag-anak kayong dumating sa Pilipinas, kasi gusto magpasko sa Pilipinas, huwag nyo na hayaan gumastos.
You drink the Panadol? Maybe her blood too much.
Ipag, kumbaga ipagluto nyo, kayo na gumastos para sa kanila. Ilang bu- al- alam niyo yung mga balikbayan na babalik ng ibang bansa?
White blood.
Wala namang tatlong linggo yan dito kasi alam nila by the, by the end of second week, paubos na yung dala nila.
You want to you want to Yeah.
Alam nila yan. Di ba? Malupit pa minsan, magpapa-outing pa si tita. Nagpapa-outing minsan yan kasi gusto lang kayo makasama niyan. Hindi dahil maraming pera yan. Alam niyo mga pangga, ito yung hirap. Sa ating mga Pinoy, pag ikaw yung breadwinner, ang hirap sabihin ng mga sinabi ko. You are not going to say this. Kasi sa atin, may gawin kang isang daan, may isa kang magawa na hindi na ibigay, na hiniling sa'yo, yung isa yung maaalala. Ma- Mahirap buhay sa bansa, mga pangga. Mahirap buhay sa bansa. Mahirap, sobrang hirap. Mga pangga. Hindi madali.